Alright guys, update lang tayo dun sa graduation, no? Kay ma'am, dun sa principal. Grabe yung isyuhan. So may estudyante, hindi ko alam kung itong estudyante na ba ay bali siya yung parang student prince, president, parang sa sa may mga kwan kasi ang estudyante, yung tinatawag na officer ng parang kwan nila eh, student council, ika nga. So interview siya, ito yung interview niya, oh.
Friday lang nga last week, ginmitingan kang parents kag ni Ma'am Divine kung ano gid man ang suksukon.
Mm. Mm.
Pero sa start ka meeting, wara gid tana dyan nga present tana from the start kang meeting.
Mm.
So nag-start kami nga formally, gin-conduct gid tana ang ang meeting nga may quorum. Gin-check kang attendance, overall tanan, si formal nga gin-start.
Mhm. Mm.
So nagdire-diretso hasta ginbasa nga ang mga DepEd memorandum.
Mm.
Eh, na ano man naman nga exact nga wara tinakabutang nga no toga allowed.
Mm.
So amora ang nag ano ang parents siya, majority is nag-agree nga matoga ang anda nga mga bata.
Mm.
So two hundred forty-nine ang mag-graduates kami nga mga grade twelve. So ang parents nga nag-vote nga agree sa toga is one hundred sixty-six.
Mm, so majority gid gali. Ano ang natabo nga ti majority man gali kang mga parents ang nag-agree nga matoga? And then nga pag-abot sa may graduation, naghambal si ma'am nga bawal ang toga, maging pauba ng mga stu- uh, estudyante.
Before mag-end ang meeting, um, nag-adto ra tana rito nga hindi na, hindi na ginalaw nga may toga.
Ano kanong rason?
Okay guys, uh, although medyo Antique niya, Lawaan, Antique nangyari yon, tapos yung salita niya Antique, pero may mga may mga na, na naintindihan ako konti sa interview niya. Bali, ang pagkakaalam ko nung sinabi niya, uh, two hundred forty-nine yata silang gra- mga student na graduating, gagraduate, tapos majority of the majority of the uh, student and parents are nag-come up sa meeting na kuwan nga daw, bali tuga ang gusto. So hindi lahat naman ay sumasang-ayon sa uh, sa tuga, hindi majority lang. So mas maraming pumayag sa tuga. Since nag nagsabi nga na ang ang parents na magtutuga kasi nga mas formal siguro, kaya lang ang kanilang principal ay nag-insist na hindi talaga isusuot yung toga. Sina, yun ang pagkakaintindi ko sa interview guys, ano. Panoorin na lang niyo yung buong episode ng interview na yan. Pero naintindihan ko na medyo may Antique niya na salita, Antique, Lawaan Antique kasi yun. Pero na, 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 na pagkakaintindi ko ay dumisagree ang principal sa toga na isusuot nila. So yun nga yung issue guys, na siyempre inisip nila majority naman, tapos uh, binasihan nila sa memorandum ng DepEd na hindi kailangan, hindi naman pinagbabawal ang toga. Ang toga ay optional lang. Kung mapagkasunduan na toga ang gamitin ng mga estudyante, well, go tayo sa toga. Ang problema kasi, hindi nga pumayag yung principal. Hindi siya pumayag na toga ang gagamitin. Di ba? Hindi naman siya, hindi niya pinayagan daw na toga. So, doon nagsimula ang issue guys. Kasi, ang malaking papel talaga rito ay ang mga faculty. Especially yung si, kaya kasi yung dilaw na nakadilaw na teacher, yun talaga nakipaglaban. Base sa aking, kuan, ang pangalan doon kay Lo Nietes, kasi ka, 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 ka-apelido rin ng ni Ma'am Divine. Divine yata yung pangalan ng principal. Nietes din. Hindi ko alam kung magka, mag-anak, baka isa rin yun na <laughs> si principal din yata ang nag-backer kay Lo Nietes para pumasok doon sa bilang teacher. Kasi si Lo Nietes, yung dilaw na na teacher, ay hindi naman daw siya advisor. Bali, siya, nurse daw siya eh, nurse. Tapos kumuha yata ng uh, few, few units sa pagti-teaching. Kaya, kwan, kasi dati daw siyang galing sa reviewer center na nagtuturo. Anyway, doon nagkaroon ng ma, yung tinatawag na reaksyon yung kabataan. Kasi nung pinanood ko yung video ng mga kabataan, nung in-announce ng, ng principal na sino may sabi sa inyo na magsuot kayo ng toga? Ang sabi ko, yung school uniform at yung sablay ang isusuot, hindi yung magtutoga kayo. So kung sino yung hindi sumunod, hubarin yung toga ay ma-hold nga daw yung kanilang diploma. So uh, sa simula nung pagsabi ng teacher, nung, nung principal, nakita ko sa mga video, ay bulungan pero sumunod yung mga estudyante. Kasi nagkaroon lang ng lakas ng loob nga dahil dun sa action nga ni Lo, Lo Nietes na ginawa naman siyang sa ibang mga tao ay nanindigan nga daw bilang para sa karapatan ng mga kabataan. Okay, so uh, so yung action niya ay hindi naman natin kasi kayang uh, tinatawag na i tinatawag na kumbinsihin ng lahat ng tao na sum, suma, maintindihan ka, yung iba hindi ka na maintindihan. So sa akin naman, na nag-react talaga yung principal kasi nga ang pagkakaalam niya ay hindi magtutuga yung mga kabataan. At yung mga advisor naman doon, mga faculties, ay bakit naman nila binigyan, uh, tinatawag, tinolerate yung ganong action na which is, nag-meeting nga daw sila At hindi sumang-ayon nga yung principal. Ang pinaglalaban, although yung principal guys ay talagang may, may, may attitude na principal siya. Kasi base dun sa bata na in-interview, yung kanilang council nga daw sa eskwela na hindi functional, hindi pa nga daw sila nakaranas ng ng G S prom nga daw sa school nila dahil nga mahigpit nga daw yung principal. Pero kung titingnan mo naman yung principal, gusto lang din niya na hindi masyadong mahasil yung mga estudyante kasi hindi nga naman lahat ay nakakaluwag sa buhay. May mga pamilya din na tama lang na napag- napag-aral yung mga anak. So hindi talaga one. Kaya nga hindi one hundred percent sa voting nila na sumang-ayon dun sa toga. Siguro mga mga lagpas lang ng, ng fifty percent, nasa sixty percent, sixty-five percent ganon yung bumoto. Pero may hindi pa rin sumang-ayon dun sa pagsuot ng toga. Kaya nga nag-come up na si principal ay may uh, nagsabi na hindi tayo magtutoga. At nakikita ko yung principal, medyo may pagka-kuwan talaga siya, strikta na may pagka-kuwan talaga siya, dictator na kuwan na, na na medyo attitude na, na, na hindi ko naman siya kilala, yung principal, hindi ko siya kilala, pero base sa mga na, na papanoorin mo yung kuwan, yung video ng viral, ay may mga binitawan siyang salita na ano ba yun, reklamo o ano ba yun, sa salitang Tagalog parang pwede mo i-translate na o sinong may angal dyan, parang ganon. So nakaka-ignite ng kuwan. So ganon ang nangyari. Bali, ang punto kasi dito, bakit naging ganon ang reaction din ng principal, eh kasi nga yung tinatawag na disobedience ng mga faculties at saka student doon sa event. Nagbitaw na nga ng salita ang sa una kong video guys, sinabi ko, kung napagmitingan nyo na umagree ang principal na magsuot ka ng toga at bigla niyang binago sa araw ng, ng, ng graduation day, eh power tripping talaga yon. But sa simula pa lang naman talaga, sinabi niya wala magtutoga. So ngayon, nagbigay siya ng reaksyon doon sa mismong guwan na sino may insulto kasi para sa kanya yun eh. Nasabi ko na, nagsabi akong huwag kayo magtuga, nagtuga kayo. Ang pinag-uusapan dito, yung leadership niya, na-insulto yun. Kasi nagsabi nga siya na wala magtutuga, pero nagtutuga yung mga bata. At ito namang mga faculty dun sa eskwelahan, bakit nila tinolerate din yung ganong aksyon? Doon pa lang sa simo, uy, huwag kayo magtuga, wala naman sinabi ang teach, ang kuwan. O nakisama lang din yung mga teacher kasi alam mo na, sa panahon ngayon na may boses na yung mga estudyante o ano man, nakikisama sa mga magulang. But still, ang issue dito ay ininsist lang ni Ma'am Divine Nietes, excuse me for the kamalian, pero yun ang alam ko, Ma'am Divine Nietes na Uh, yung leadership niya na kailangan igalang, bigyang galang yung leadership niya kasi ay paano na lang kung hindi nga ibabaliwalain mo yung yung salita ng leader niyo sa association niyo, no? So kay ma'am, kay Sir uh, Lo Nietes naman, okay naman yung kumontes kasi kumontes ka, pero in a nice approach. Kasi yung gesture ng kanyang approach ay mukhang masyadong kuan, masyadong hindi mo ma, para bang nakikipag nakikipagtaguli, uh, nakikipagtalo ka sa taong kasing level mo lang. Eh, principal yung kaharap mo. I-approach mo lang naman si ma'am. Ma'am, pasensya na po kayo, sorry na po kayo ma'am kasi nag, nag-insist kasi po yung mga magulang na gusto nilang mag, magtoga kasi kuan, ganun ganon. Hindi yung parang nakikipagtalo ka, which is binigyan din ng diin ng mga tao na hindi naman natin lahat pwedeng sinasabi, hindi natin lahat pwedeng i, i, magka, is mag-come up siya sa isang sa isang opinion tayo mga tao, no? Yung iba kasi nanindigan para sa karapatan ng kuan, so naging hero siya sa mata ng mga kabataan. But sa akin naman ay okay naman yung mag-contest ka pero in a nice approach, kasi nung nag-approach siya ng ganon, nagkaroon ng reaksyon yung mga bata. Ang pakiramdam ng mga bata, may kakampi na sila. So hindi ko lang alam doon sa bata nagmumura kung anong action ng principal, kasi doon base sa interview doon sa bata, silang lahat daw hinold yung diploma, which is hindi naman dapat po. Dap, hindi naman dapat po sana ba. Siguro may konting kwan lang siguro, pero sana hindi naman ma maapektuhan yung pag-i-enroll ng mga bata. Doon sa bata nagmumura, uh, sana kuan, mabigyan lang ng konting disciplinary para hindi niya na ulitin yon. Kasi kailangan niyang gumalang kahit na sabihin mong nasa maling desisyon yung leadership. But still, lahat ay pwedeng, if you are a good leader, you are a good follower, ang tawag dyan. Kayo mga kabataan, kayo yung future leader ng mundo. But if kayo pa lang, followers pa lang kayo, ay namimilusopo na kayo at nang babastos na kayo ng leader, what if na kung kayo na ang leader? Di ba? So, good leader is a good follower. Okay? So, lang yun, yan lang, yan, hanggang dito lang tayo guys. Yan lang yung mga uh, part two ng ating pag-uusapan regarding do sa principal na nag-viral. Bye-bye!